Gaano ka-powerful ang prayers? At meron bang tamang paraan ng pagdarasal?
Well, unang-una po, yan po ang tinuro ni Jesus, kung babasahin po natin sa Bible, sa mga disciples. Kung makikita po natin sa salita ng Diyos, tinuro po ng Panginoon yung paano tayo manalangin, di ba? Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Actually, it's a pattern. Hindi po siya bagay na kailangan natin ulit-ulitin. Pattern po siya na importante na meron tayong maayos na relationship. Alam natin yung relationship natin sa Panginoon. Kaya sabi doon, Our Father. Siya po yung ating tatay, no? Kung babasahin po natin yon, mauunawaan natin deeply. And kung tatanungin naman natin, meron po bang tamang paraan? Ako po, ang masasabi ko lang is, kausapin po natin ang Panginoon ng buong puso, kung ano po yung nasa loob po natin. Of course, si Lord naman, unang-una, alam na niya yan. Yun naman ang puso natin. Pero gusto lang ng Panginoon na tayo po ay sinasabi natin sa Kanya ito. And as the Bible says, faith, well, with faith, we cannot, without faith, we cannot please God. Kaya importante po yung element ng faith na tayo po ay naniniwala at nagtitiwala sa Panginoon.
Mhm. Yung iba po, or karamihan po sa atin, may mga pagkakataon pag nagdarasal po tayo kapag may kailangan lang. Anong masasabi mo dyan, Pastor Chris?
Lord. <laughs> Guilty po ako dyan dati.
Mm.
<laughs> Siguro lahat naman po dumaan doon eh, no?
Mhm.
Yung kapag may mga kailangan lang tayo, saka lang tayo mananalangin. At madalas si Lord, dahil napakabuti niya, tinutugon niya yun, ha? Kahit yung mga panahon na talagang matigas ulo natin. Bakit? Kasi pinapakita lang ng Panginoon sa atin na talagang siya ay buhay, na siya ay totoo. Nga lang, ang problema sa maraming tao na nasagot yung panalangin, nakakalimot. <laughs> Yun po.
Mhm.
So, kaya maganda po na hindi po natin ugaliin na pag may kailangan lang. Sabi sa Bible, pray without ceasing. So we talk to God, we pray to God continuously. Tuloy-tuloy. Make it a lifestyle, kumbaga. Hindi lang po siya a certain situation, challenge, or event. No. It has to be a lifestyle. Maganda nga, unahin mo sila pagkagising mo pa lang, hindi cellphone.
Mhm. Mhm.
Yes.
In general po, Pastor Chris, hindi lahat ng ating dasal ay ibinibigay. Or minsan nga kadalasan, di ba, marami rin sa mga dasal po natin ay unanswered. Bakit po kaya?
Okay. Napakagandang tanong po yan, no, Cheryl. Sa mga manonood natin, guys, gusto po nating ipahayag ito at maunawaan natin kasi marami po mga tao nagtatampo kapag hindi nasasagot yung kanilang panalangin because they think kasi God is parang si genie na pag ano yung hiniling mo, talagang darating agad to. Tandaan po natin, si Lord, He works in His own way, His will, and timing. Tatlo po yan, ha? Tandaan po natin. Sa kaparaanan ng Diyos, sa kalooban ng Diyos, at sa oras na itinakda ng Diyos para doon sa certain panalangin na yon. Now, may mga bagay na hindi po talaga nasasagot. Hindi po talaga lahat. Okay? Kaya po, una, na gusto ko pong maunawaan natin, bakit hindi po ito nasasagot, it's because of doubt or unbelief na tinatawag. Kasi gaya ng binanggit ko po kanina, without faith, we cannot please God, sabi sa Bible. So kung ikaw, yung faith mo sa Lord, nagpa-fluctuate. Halimbawa, may karamdaman ka, meron kang kinakaharap na stage 4 cancer o certain disease o situation, and somehow nahihirapan ka emotionally, wala ka rin financially, di ba? Patong-patong na problema, overwhelming. Minsan, nararamdaman mo na parang totoo ba si God and all? Practicein po natin na wag po natin ma-entertain yung negative thought na yon at panghawakan natin yung pangako ng Diyos. Kasi if you will entertain those negativity, then yung unbelief can sneak in. Okay? So, kaya po importante na tayo po ay merong constant na pagbabasa ng salita ng Diyos kasi papatibayin nun yung faith mo eh. So, yun po.
Paano naman po yung mga may sama ng loob sa iba? Dinirinig din ba yun ng Diyos?
Nako. <laughs> Maganda rin po yan. Actually, ito po isa sa pinaka-importanteng element sa ating buhay, no? Yung marunong po tayo magpatawad. It's because a lot of times, sabi nga sa Mark chapter 11, 25 to 26, kung babasahin niyo po dun yun, kapag ka po tayo, hindi tayo marunong magpatawad, and then our Father in heaven will not forgive us as well our trespasses. Kasi bakit? Si Jesus nga, tinatawad po tayo eh. Actually, kaya po siya nasa krus ng Kalbaryo para sa mga kasalanan natin, para mapatawad po tayo. And then, kung tayo mismo na pinatawad, eh hindi marunong magpatawad, then, ang Panginoon po, hindi po siya nalulugod sa ganun pong act ng isang tao. Kaya kung meron po tayong unforgiveness sa ating mga puso, check po natin, magkaroon po tayo ng heart check. Baka kaya rin po hindi pa nadidinig yung ating panalangin. It's because meron kang sama ng loob sa kapatid mo, sa nanay mo na napabayaan ka o tatay mo na iniwan kayo for so long, di ba? Pag-pray mo sa Lord, Lord, search mo nga po yung heart ko. Si David, pinag-pray niya one time niya, Lord, search my heart, O God. Tignan mo nga, Lord, kung may mga wicked ways sa heart ko. Ganon din po tayo. Tanungin natin ng Diyos. Si Lord, i-reveal sa inyo yun. Papaalsahin ng Diyos yun sa inyo. Na magugulat ka, meron ka palang certain unforgiveness sa isang tao o maaaring nakasakit sa iyo from the past. So, factor po siya, Cheryl.
Mhm. Pero okay lang yon na may proseso. Hindi naman agad-agad na pwede, di ba, na mawala yon.
Yes.
Naiintindihan naman po yun ni Lord.
Yes.
Mhm.
Actually, maraming mga tao kasi, di ba, they always say na sa tamang panahon, di ba, sa takdang panahon.
Mhm.
Pero minsan, hindi talaga dumarating yung panahon na yun. <laughs> Kasi dahil sa lalim, may kanya-kanya pong mga tao, iba-iba po yung lalim ng sakit o karanasan based sa nasaktan po sila ng ibang tao.
Mhm.
And I certainly understand that because I've been there myself many, many times. And ang mapapayo ko po sa ganong mga tao na dumadaan po sa oras na to, no, it's a continuous releasing of unforgiveness. Meaning, dahil may brain tayo, binigyan tayo ng Lord ng brain, maaalala natin, may photographic memory, di ba? Na maalala mo yung scenario, minsan yung lugar, maamoy mo lang, o ano, di ba? May factor yun. So, malalaman mo pagka nakapagpatawad ka na fully, naaalala mo na lang siya, pero hindi mo na nararamdaman yung sakit. Okay? Yun yung isang factor na malalaman mo na, ay, wala na pala, na-release ko na. Pero pag nararamdaman mo pa rin may sakit, just continue to release that forgiveness. Lord, nararamdaman ko na naman, pinapatawad ko po yung tao na to. And ayoko po itong maging hindrance sa mga bagay na pinapanalangin ko po sa inyo. Gusto ko po sundin yung salita ninyo. Tulungan niyo po ako. Humingi tayo ng tulong sa Diyos because talaga, sa totoo lang, hindi natin kaya yun eh, by our own selves. <laughs> We are limited, God is unlimited.
Mhm. Ito, Pastor Chris, yung pag nagdadasal tayo, hindi mawawala yung laging kasama syempre yung pasasalamat, paghingi ng tawad, how we appreciate yung blessings, all the blessings na ibinibigay sa atin ni Lord.
Yeah.
Pero yung hiling din natin, hihilingin natin na make our loved ones always safe, protect them, sana po malayo sila sa kahit anong sakit.
Yeah.
Pero meron din tayong hiling na pagdarasal ng makamundong bagay o luho. Okay lang ba yun? Pwede ba yun?
Okay. Si Lord naman, hindi naman siya KJ. <laughs> Okay. Si Lord naman, syempre, gusto rin naman niya yung mga bagay na hinihiling natin, eh, maibigay din ng Panginoon.
<laughs>
Just like yung tatay sa anak, di ba po? Yung mga tatay dito, di ba? Syempre, may mga kagustuhan ng inyong mga anak na somehow, kahit medyo struggle, di ba, gusto niyo maibigay. Now, pagdating po sa Panginoon, si Lord, He knows what you need una, okay? So, He also knows what you want. But first, si Lord, He is a God of process. Gusto niya maunawaan mo muna yung mga bagay na kailangan mo kasi meron siyang character building sa process na pag-sanctify niya sa atin. Now, kapag tayo nananalangin na puro ang mindset natin, is kagustuhan natin, tapos yung mga kailangan natin, nanineglect natin, nadidevalue natin, then, ma-observe mo parang biglang it will not go into the right place yung mga nangyayari sa buhay mo.